Ate, nakakalakad na nga ba si Kitty? Kumusta na at anong update tungkol sa kanya? So hi guys, panibagong update tungkol sa ating bagong alagang kambing dito sa ating yard. So anyway guys, eto na nga yung kaganapan nung nakalabas na nga si Kitty and ayan, tinatry natin na patayuin siya kahit na medyo mahina pa. O diba, pala desisyon ako na amo niya. <laughs> Bago nga kami umalis dito guys or umuwi, talagang chinecheck nga namin or hinihintay namin na makapaglakad yung aming isang bagong bisiro bago nga namin ito alisan. Para at least naman guys, masigurado namin na nakakatayo ito at nakakainom ga ng gatas sa kanyang ina. Actually guys, yung nanay niya ay okay na, nakakatayo na guys at nakapag-stretching na rin yan kanina. And anytime guys, pwede na nga yan siyang magpadede sa kanyang bagong anak. Kung mapapansin nyo guys, panay pa yung linis niya sa kanyang anak kasi nga yan yung mother instinct talaga ng mga goat guys, or even ng ibang hayop guys na nanganganak, yan talaga yung kanilang ginagawa. Of course, kinikilala nila yung kanilang anak. Habang eto naman si Kitty guys ay nakasitting pretty na muna. Siguro naghahanap pa yan ng buwelo guys na makakatayo nga talaga siya. Hanggang sa umabot na nga yan siya guys dyan sa pinakagilid na parte na kung saan ang dami ng damo. Ewan ko, mukhang nagsiswimming na ito si Kitty sa damuhan. <laughs> Syempre guys, as a mother, kailangan talaga na bantayan yung kanyang anak. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo guys na malinis na parte pero dun talaga sila kanina nag-anak or nanganak itong ating kambing. Ayan na nga si Kitty guys at nakakatayo na, and yes, finally malusog yung ating isang bisiro.